maulan. Maulan na Sabado. Ma -mila. Ma -mila. Ah, dito makita si Ira ba? Ayan no, si Ira. Siya hi, anay be. Hola, di ka samusin? Hola? Oh, bon dia. Din makadto game? Din oh, ma fiesta. Oo, oh, mafiesta si game. <laughs> Mag-attend kami ng birthday party pero parang kasalang pupuntahan namin dahil <laughs> 50 kami na uh, nakabook na people sa restaurant. Yung puntahan namin is ano siya, Masia. Yung sinisilibratan ng ano ba, nung ng mga kasal, Mama. O mga ganun. Mama. Mm, yeah. Mama, Mama. Bale, ara. Gusto daw na ira makita. <laughs> so yung My birthday is yung kaklase ni Gim, kaklase ni Gim nung ano siya, nung kindergarten siya. So, invited kami kasi nasa ibang school na sila dahil hindi sila nakakuha ng slot sa school ni Gim. So, we're invited. So, yung lunch is calzotada. So, yan yung aming uh, lunch for today. As in, marami kami kasi yung nag-combine ba yung mga kaklase ni Gim before. At saka yung... Uh, kaklase niya sa bagong school dalawang birthday kasi yung ano magsi-celebrate, sinabay na lang para isahang selebrasyon so punta tayo doon sa malapit lang naman, in the middle ng Badalona at saka Mungkada so 24 minutes ang drive, papunta doon, so malapit lang pero maulan talaga as in mula kagabi hanggang ngayon, so good luck malang talaga nag-prepare kami ng mga boots, extra clothes, siyempre mga bata maglalaro, sigurado yan. Kasi ang place is maganda para sa mga bata daw pa. Ayan, lumalakas ang bulan. Ay, masisira ang buhok nito. Nagpa-plancha pa ng <laughs> And tomorrow is Papa's birthday. <laughs> So, ngayon is lunch with friends. Dahil, well, ka uh, celebration of time again ni And then, bukas is Sunday. Birthday celebration ni Bernie. So, magla-lunch kami sa bahay kasama with family. Si Ira. So, happy birthday. Advance happy birthday, Papa. Thank you. May, ano, may... Uh, pa surprise kami sa kanya. <laughs> Yari them. Yari, bem. Yari bem. Kasi parang nasusuka si Ira dahil ano ba may mga daming curves. Dahil nga bundok. Yari them. Diyos ko. Nag-stop kami ng one minute. Yamos kochas. Ito yung restaurant. Oy. Andiyan na siguro yung iba. Alaw na yung meeting time namin kasi. Yung patit yung lang.

na ako naon start ng ating um, vlog. So continuous to ng ating vlog yesterday dahil hindi ko na na continue dahil sobrang busy at saka umuulan kasi as, hindi talaga maganda yung ano ba yung weather kang So mga bata basang basa, Diyos mayo, buti nilang ma-extra ang damit, ano yung pagdating sa bahay, Diyos ko, pinaliguan sila kasi late na talaga kami umuwi kahapon. So yung ginagawa ko today, yung artichokes, yan, nilinisan ko siya. I mean, natanggal ko yung mga mga hard na part ng um, leaves or whatever flower ng flower ng artichokes, Kasi iano ko siya i i ano ko siya i i, -ano ko siya, i mm, fry ko siya with um ah uh, flour. Yeah, so birthday kasi ni Bernie today. So kakalabas lang nila, hindi ko na ano, hindi ko uh, naka-start kaninang umaga dahil nga sobrang busy. Dahil ang dami kong lulutuin for lunch. Ako yung mag-prepare magpre ng, ng, lunch. Ito kami mag sa bahay sa birthday ni Bernie. So, kami yung host. So, bumili ako ng isang kilong tuna. Lutuin ko siya ng marmitako. Tinatawag dito yung traditional food ng mga Catalan. So, meron pang mga a lot of foods. May may um, pulpo. Ano tawag dyan? May octopus may ang daming dam daming ano um prepare ko today so si Bernice is may may din siya doon sa bahay niya dahil niya dito ah uh, ewan five adults lang naman kami pero ang daming foods as in and then may ano pa may mga uh, vegetables and whatever so yeah nagre-ready ako si Bernice is nag-pick up siya ng cake na in order niya lunch na din siguro darating yung ano yung family. Yung darating lang naman is kapatid ni Ben yung anak niyang isa dahil lang ang isa wala dito doon sa London kaya kami lang five, five adults and sige at si era. So yeah, ayan yeah, nagre-ready na ako mag ano ako magsusuti ng ako ng ng aking uh, ingredients para sa marmita ko yung sa atun. And yeah. So yung table is halfway ko pa lang siya nagawa. Hindi ko pa na-arrange yung um plates and everything after doon sa kusina is uh, gagawin ko to happy birthday papa happy birthday happy birthday papa. gay felicitat papa ayra para natakaw Uy, para napilitan. Love is like... <laughs> Mama force you? Like, <laughs> napilitan na. Hindi na yan nag-ano, nagdadayapir. Uh, okay. Nagtitrain na namin. Kasi may, may, binigay din ng... I mean, di, pinahiram pala yung school ng mga libro para ano ba. To start na kwentuhan sila para yeah, sa pag-alis ng... Yeah. Pagtanggal ng ano, ng diaper. Yes, sa, ang ganda. Abay, ira, kumukha pipi? Abay, uh, kumukha pipi? <laughs>

tornem, tornem. Aida, tu bufes el 3, eh? Tu bufes el 3. Vinga, Aida, bufa. A la 1, a la Bravo! No acaba de veure què ha <coughs> Una altra vegada? Una altra, trec, vegada. Una altra vegada? Una altra? vegada, però ara la decideixes. Però quants anys fas eh? tu, Bernat? La... Quim. Quan diguem 3, eh? a la 1, les 2, a les a les 2, a les 2, a Gràcies. L'altre estava en aire encara. Ah, en el complet de su amigo. Yo me estaba chupando de placer. Què passa? Vale. Bueno. Pa -pa però, també faràs pipi al noi? Perquè fa així. És petita? Perquè fa així. Perquè fa pudor el bolquer. Sí. Perquè el pipi està aquí dins i fa pudor el pipi. Oi que tu tires la cadena quan vas al lavabo? perquè no faci pudor, clar, mira amb el bolquer, i ha el pipí i la caca. Quina peste! Sí, sí eh? A veure... Oh, mira, i al final què fa el roc? Ai, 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 pipí al vàter com tu! Mira... Un gran! Un cos gran, exacte. Perquè és mira, gran. Ui, ui, ui. Mira, va pipí, pipí, un altre pipí, i un altre pipí. La pipi Eira, que faràs un pipi ara. A veure, fes pipi com un gos, Eira. A veure com ho fan els gossos, mira, mira. Els gossos fan així. Els gossos aixequen una cabra. A, a, si. a veure, Eira, eh, ara tu com un gos. El burro fa així. El burro fa així. A veure, Eira. Ara em va. Què? Mira. Iyak nang iyak yung batang to kasi pagod. Wala sa mudo. Dahil hindi nga natulog kanina ng siesta. na Flores. Hindi maghibe. Yeah. Mag Tapos na ang party. Nakawi ng pamilya. Gabi na. Ay. Nakakapagod. Kasi ang dami kong ni-prepare sa ano ba sa um, sa lunch. Dumating din si Bianan. Tulungan, tinulungan niya ako. Pero patapos na naman yung pagdating niya. Medyo, I mean, kunti na lang din natira nung pagdating niya. Kaya, medyo napagod ng konti ang mom she sa pag-prepare ng lunch. Pero okay lang. At least happy ang family na, na tawag dyan, na iahon ang ang birthday ni Papa Bern. Oh, yeah. si At may eh, nung Friday ng hapon, yun, may, meron akong clip na video clip na ano, na ginawa. Doon sa pa-surprise namin ng mga bata kay Bernie dahil linggo is birthday niya today. Sarado yung mga flower shop, mga tienda, sarado. Kaya bumili ako ng Friday dahil bato is holiday din kami na wala dito sa bahay. Dahil may mga activities din kami at mga plans, may lunch outside, yun. So Friday ng hapon namin siya so sinurprise ng mga bata. Pagdating galing work, akala niya, akala niya galit ako kasi nga late na siya umuwi. <laughs> Pero it's a prank. Ay, rano. Kapte, kapte. Practice ba? Ba? Hold. Para kay Papa. Kiss komple ni Papa, bale? Birthday ni Papa, si? ¿sí? Seray. Sí. Felicitat, Papa, bale? Practice. Kabe? Kabe? Gin, felicitat, Papa. May kabe? Felicitat, Papa. Papa, felicitat. Ikaw, Irabi? Felicitat. <tis> mama, kung niya <viní> <laughs> <y> al Papa, siya rin na real Si. Pero una sorpresa, bale? Mama, sorry, was Alra mira, el al es, es vale, es el marmel, vale, el mamá, marmel, vale, era. ¡Aho! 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 Un regal. <laughs> Un regal? <laughs> Felicitats, papa. papa! Oye, muchas gràcies! Muchas gracias. Hola, vols... Sí, sí, sí. Hola, unas flores para el si encara no és el aniversario. Ah, papá y papá. ¿Pato? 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 Sí. ¿Pato? Sí. ¿Pato? Sí. ¿Pato? Sí. ¿Pato? Sí. ¿Pato? Què és això? Què és, mira? Què és? La és? La la és? La Felicitats! <laughs> Unes sabates pel papa? Sí. A veure... Hola! Hola, que xulo! Hola, oh, que gran! Un regal per l'Eira, mama i e Gim! Hola. Summer! Summer shoes! <laughs> Hola! It's a prank. <laughs> ah. <laughs> Sa niya is uh, early siya uuwi pero late na siyang umuwi. <laughs> so nung tumamag siya eh, parang boses ko ano ba upset kaya akala niya uuwi siya na upset ako. <laughs> It's a prank! Uy! <laughs> Birthday boy! Crying girl! <laughs> Ay, Eira! Nakapadyama na siya kasi nga na ihi siya sa kanyang pantalon. Kaya pinabisan ko na lang ng, ng, ano ng, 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 ng pajama. Ay, bukas. Ano naman, may pasok na naman bukas. So, early na naman tayo bukas. Pero, she's doing good. Uh, especially sa, ano ba, sa pagpupo. She did great job. Talagang, mama, ano siya ba? Mama, Doon talaga siya napupupo sa... Mama. Apupo, no? Din ka mapupo? Sa? Din ka mapupo Sa din? Sa urinal. <laughs> sa kanyang pati daw siya. Pupupo. Ipipi, hai? Hindi ka mapipi? Sa urinal. Kaya yun. Wala na kaming diaper. Yay! Makakasave na si mama at papa. Si?